Hello guys!
Hello.
Ito na naman po tayo. Kain po tayo guys. Ito. Ito po ang aming pagkain ngayon. Diet-diet muna. Ito po parehas ng dati.
Sabi
Mix na bihon at pansit, gisado. Ito po embutido, pero ganito ang luto.
<laughs>
<laughs> Tapos ito po, <laughs> palitaw.
Palitaw.
Ayan, malaki. Tapos ito po, katawag din sa amin ay hinagom.
Hmm, palitaw.
Ayan.
Oh, guys, palitaw.
Kain po tayo. Ayan, diet-diet po muna tayo guys. Tipid-tipid muna tayo. <laughs> Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ito ang aming munting lalagyan. Maliliit lang po yung nagagamit kong lalagyan kasi ang plato po namin kasi malalaki. Eh, hindi kasya sa camera ng cellphone.
<laughs>
<laughs> Kaya, kaya mga platito lang pang ginagamit ko, maliliit lang.
Malit ang cellphone.
Thank you po Lord sa blessing. Kain po tayo.
Thank you po. Kain po tayo.
Mm. Mm. Ano lang dito? Konti lang naman kasi bawal kaya marami. Malaki to eh. Ah, ganyan man lang. Hmm. Puputulin ko na, tapos tinidurin mo na. Ganyan. Hmm. Hmm. Tinidurin mo na lang. Mm-hmm. Ito lang po ang aming video. Puro mukbang-mukbang, kain-kain. Ayan.
Bihon, pansit.
Mm-hmm.
Embutido. Embutido.
Ang buti ito, niluto ng ganyan. <laughs>
Embutido.
Parang ano eh.
Skinless.
Parang luto ano. Uh, skinless.
Mm. Sila gumawa na, no?
Ewan ko lang. Binili lang po namin to guys. Mm. Maluto sana ako ng gulay. Hindi ako nagluto. <laughs> Ito. Natin kung masarap.
Hmm?
Ano pa?
Tabang, hindi pala inasukalan. <laughs> Nakakalimutan lagyan ng asukal itong <laughs> itong ano, palitaw. Nakakalimutan na nagtitinda. Binili ko ng bukas niya. Hindi nilagyan ng asukal. <laughs> Tabang.
Tayo na lang maglagay.
Sabihan ko daw yun. Nakakalimutan lagyan ng asukal. <laughs> Nilalagyan kasi ng asukal yan eh. Konti. Lagyan na lang natin ng konti asukal. Kasi bawal naman ang matamis eh. Kaya siguro na. Hindi, sawsaw mo na lang sa gilid. Konti asukal lang. Nabuo-buo na. Hindi kasi ako nag-aano ng asukal eh, kaya nabubuo na yan. Yan. Konti lang. Pampalasa lang naman. <laughs> Walang asukal. <laughs> Kabang. Ay, isa nagtinda ah. Katipid. <laughs> Ayaw masara. Diyan ka lang muna sa gilid. Yan.
Palitaw.
Hmm. Yan na lang sa ibabaw. Yan. Nakakalimutan lagyan ng konting asukal. Oh.
Dapat lalagyan ng yan.
Oo. May asukal yan konti. Kasi hindi masarap pag wala asukal. Yan. Mm. Hmm. Tabang pa. <laughs>
Asukal naman yung.
Ano ba ito? Dumikit na. Asukal na may nyug. Konti lang asukal na. Pati asukal, to, ano eh, basa eh. Bato. Kaya ang asukal basa. Ayan.
Mm.
Hindi siya yung ano, yung pag ginana mo, hiwa-hiwalay. Ang mga asukal na bibili ngayon, ano eh, parang basa.
Mm. Hindi tuyo.
Hmm.
Hindi lalagyan ng asukal kasi maunal.
Hindi siya dry masyado. Ayan. Sumarap na. <laughs> Nakakalimutan lagyan ng asukal. Nyug lang nilagay, wala asukal. Ayan, masarap na.
Lumasa na.
Mm-mm. Hindi na ako bibili ulit. <laughs> Ganyan.
Hindi mo pala nalagyan ng asukal.
Hmm. Kaya lang matamis yung ano. Hindi mas dito sa biho.
Mm.
<laughs> Dapat sa pagkakain ng biho bago kainin niyang palitaw.
Mm.
Hindi ako nakabili ng ibang ulam. Ito lang nabili ko. Kanina meron kami ulam ng tanghali. Kaya ngayon diet lang kami. Diet daw ito pero garbay. <laughs> Wala kasing oras magtinda, mag ano, luto. Kasi po ano, madaling araw, maalis na kami para magtinda. Tapos maghapon kami sa pagtitinda. Pagdating namin paggabi, magsasalansan kami ng tinapay. Tapos minsan alas onse, bago kami makatulog, alas dose. Alas dos, gising na naman.
Kulang sa oras ng tulog.
Hmm, alas singko, alis na. Minsan alas kwatro. Tapos, ayan, titinda na. Alas dos, uwi, kakain. Kakain, balik na naman hanggang hapon, hanggang <laughs> hanggang alas singko magtinda. Tapos, kukuha na naman pantinda, uwi na. Ayan, ganun, wala kaming oras.
Kulang sa tulog mo.
Hmm. Umaga hapon po kasi kami nagtitinda. Minsan apat na oras, tatlong oras lang ang tulog. Bitin. Kaya mabawi na lang kami pag ano, pag Sabado ng gabi, ano, Linggo.
Mm. Ganda sa maaga pa lang, ubos na.
Mm. Hmm. Okay na. Oras na. Ito pa. Diet daw ito, ang dami. <laughs> Hindi diet to. <laughs> Pasensya na kayo guys, ganito lang po ang aming buhay, simple. Kailangan magtipid-tipid para ika nga ay hindi tayo magutom. <laughs> Kailangan magtipid. <laughs>
Bihon pa.
Ano, bumibili ako ng isda luto na kamahal. <laughs>
Mahal na sa dito.
Kapiraso lang slice na ngayon, one hundred twenty. Manipis. Luto na may sabaw. Pag pirito naman, kapiraso lang din. Kamahal, seventy-five.
Pag dito, pag mangisda, eh, mangisda ka, yayaman ka. Hindi, kamahal ng isda.
Hindi. Nabibili nila sa amin, siguro mura lang. Ang mga mangingisda.
Mm.
Mura lang nabibili siguro, tapos napatungan na.
Sa ponduhan.
Mm.
Sila sa daongan ng mga ano, bangka, mga isda.
Siguro, halimbawa, nabili nila ng two hundred ang isang kilo. Bibenta nila yung mga three hundred, four hundred.
Mm. Jackpot. Ang palatinda.
May suka nga pala ako, hindi ko nagamit yung suka. Parang hindi naman embutido to.
Hindi nga eh.
Parang skinless. Dapat pag embutido, hindi ganyan luto. Parang luto skinless. Embutido, ini pinipirito lang.
Mm.
Masarap.
Embutido pero lasang longganisa.
Mm, hindi mo dapat ganyan, longganisa ang lasa.
Hindi naman ganyan ang ano, hindi naman ganyan ang pagluto ng ano.
Embutido, no?
Mm. May halong longganisa eh.
Hindi embutido yan, skinless yan.
Mm. Hindi embutido.
Hmm, tatapon. <laughs> Ubusin na namin guys, masisira kasi ito eh.
Madaling masira. Hindi na ako nagamit ng serving spoon kasi dalawa lang naman kami. <laughs> Ayan. Ubusin mo na. Ito lang buhay namin guys. Simpleng buhay.
Simpleng buhay lang.
Pero kahit dalawa lang kami, masaya kami magkasama. Masaya ka ba?
Kaya.
Bahala na lang si Lord pagtanda namin. <laughs> Kasi kahit may mga uh, pamilya naman tayo, hindi naman natin pwedeng maasahan. Kasi kung may pamilya na sila. Bihira naman yung anak na nag-aalaga sa magulang. <laughs> No?
Hmm.
Bihira yung anak na pag matanda ka na, gagabayan ka.
Priority na, mga pamilya na nila.
Kaya, bahala na si Lord sa amin.
Sorry na si tatay, nanay.
Kasi kami sa hirap at ginhawa kami magkasama. Mahirap pala pag naghihirap na, no? No?
Hmm.
Nakakalimutan ng lahat. <laughs> Pag marami kang pera, lagi ka naalala.
Kaya ka. Hmm.
Tatawagan ka, kumustahin ka. Pero pag mahirap ka na, hindi ka pwede mangumusta. Kasi sasabihin na hingi ka ng pera, mangungutang ka.
Hmm.
<laughs> Pero kami na may pera, mm-hmm. Bukas palad. Mm. <laughs>
Arya na arya.
Hindi naman pala dapat ganun, sige ang area mo. Kasi sa huli, kawawa. Dapat may tira ka rin sa sarili mo talaga. Kasi pag inubos mo, wala, kawawa sa huli. Kaya ay guys, kaya tayo may pamilya, dapat lagi pala tayo magtitira para sa sarili natin.
Mm.
Kasi na-experience namin. <laughs> Ubos-ubos kami sa tulong, pagbigay, pagtulong. Sa bandang huli, kaming kawawa. Nawalan kami, wala na. Hindi na kami kilala. <laughs> Kahit masalubong namin, hindi kami kilala.
Nakalimutan na kami.
Mm-hmm. Pero masaya naman kami. Kasi, basta may Diyos, bahala na si Lord. Hmm, kunin mo na yan. Ano yung konti ng asukal. Ay, ang haba na ng video natin. Ay, konti pa lang na, sis. Ay, konti lang. Yan mo. Naubos mo na yan?
Ubos na. Ubos ko na ang bihon ko tsaka pansit.
Diet daw, lakas na kain.
Dito naman kami sa palitaw.
Ubusin mo na yan.
Kaya tinawag na palitaw kasi lumilitaw siya sa tubig pag naluto na. Kaya tinawag siyang palitaw.
Mm.
Pinapalitaw siya sa tubig.
Enjoy lang tayo sa buhay, guys, kahit tayo lang. Diba? Bahala na si Lord sa buhay natin. Ano man ang mangyari. Basta huwag lang magkakasakit hanggang sa tumanda. Hiling ko lang sa Diyos na maging ano kami. Tawag doon.
Laging healthy.
Laging healthy. Tapos walang kapansanan.
Mm.
Kasi kawawa tayo kasi pag may kapansanan pagtanda. Ito pa ang hinagom. Ah. Na akong gulay ngayon. May gugulay ako pero hindi ako nagulay. <laughs> Ay, kahapon nagulay naman tayo. No?
Mm. Ano pa yan na hinagom?
Hmm. Ito pong hinagom, ito yung giniling. Ito po yung bigas na malagkit na sariwa pa. Tapos, ma, masama proseso ito. Hindi ko alam sa Tagalog ito, basta hinagom.
Sinasangag.
Nasangag yung bigas, tapos pakasangag po. Pag sangag na luto na siya, Hilaw po sariwang, ano yan, sariwang bigas na malagkit. Tapos, ah, isasangag yung bigas. Tapos pagluto na, para na siyang pa-price. Parang pa-price na yun.
Hmm. Titimplahan.
Ipapagiling. Ay, ipapagiling mo na yun.
Hmm.
Kami nung araw, binabayo namin kasi hindi pa uso ang gilingan. <laughs> um, pag giniling siya, ah, pag nagiling na, dapat pinong-pino siya. Um, tapos lalagyan na siya ng
Hmm.
yung pinatutong-tutong na bigas.
Ito yung itsura niya guys. Oh.
Ewan ko paano sila mag-ano yun.
Tapos may halong ano to, tabliya.
Hindi, may tabliya.
Hmm, may halo to. May halong chocolate.
Pero ito, nilagyan ng tabliya. Hmm.
Hmm, medyo may chocolate siya. Nasa tabliya. Hmm.
Pero hindi ko alam, iba-iba ng proseso ng paggawa nila eh.
Nalalasahan ko yung ano, chocolate.
Basta mahirap gawin ito, basta hinagong po ito sa Bicol. Napunta pa kayo ng Bicol, maghanap kayo ng hinagong para makatikim kayo masarap. <laughs>
Masarap siya guys. Oh.
Paborito ko ito, kahit nung bata pa kami, ayan, gumagawa kami yan.
Medyo matamis-tamis siya.
May nyug to sa loob na ano.
Manyog.
Yung matigas ng konti sa buko. Ang tawagin sa Bicol, kadon.
Parang may halo din ata.
Hmm, nyug nga eh. Yung nyug na ano, yung parang matigas sa buko. Tapos kinakaya din yun. Ginigiling din yun. Alam mo na. Dadurugin lang.
Masarap guys.
Hindi lang po masyadong tamisan kasi hindi masarap pag matamis masyado. Ayan guys. Maraming salamat po. Kaya, yan. Subscribe na po kayo.
Hmm.
Yan. Kahit po kami ay kain-kain lang, mukbang-mukbang. Ayan. Okay lang po yan.
Hmm.
Importante may content tayo, di ba?
Pindutin din po ang bell para pag-upload namin sunod na video, ah, panood nyo ulit.
Hmm. Maraming salamat po. Thank you so much for watching. At, um, mamaya marami pa po mag, uh, subscribe and likes, comments.
Don't forget. Hmm. Comments. Hmm.
And thank you so much po. God bless us. Bye-bye guys. Love you.
Bye-bye. Bye-bye.
See you next video.
Hmm. God bless us all.
God bless us all.